Nahihirapan ka bang bitawan ang iyong kasalanan? Papaano mo nga ba tuluyang mabibitawan ang kasalanan mo? Lahat naman ng tao dito sa mundo ay nagkakasala. So hindi pwedeng hindi ka nagkakasala. Mapakristyano man yung isang tao o hindi, darating pa rin yan sa point ng buhay niya na siya ay magkakasala. So normal lamang po na magkasala yung isang tao. Parte po yan ng sinful nature natin. Pero mga kapatid, tandaan nyo na iba yung namumuhay ka sa kasalanan. Kung nagkakasala ka, okay lang yon. Pero kung madalas mo nang ginagawa yung kasalanan mo at patuloy mo pa itong ginagawa, hindi na po tama yon. Delikado na yon. May mga pagkakataon sa buhay natin na gusto na naman nating isuko yung kasalanan natin. Pero minsan ang hirap niyang gawin. Siguro dahil masyado na tayong nasanay sa kasalanan na yon, o kaya man masyado tayong napapasaya nung kasalanan na yon. Kaya nahihirapan tayo na bitawan yung kasalanan. Ngayon mga kapatid, hayaan nyo na tulungan ko kayo na mabitawan yung kasalanan na yan na umaalipin sa inyo sa matagal ng panahon. At syempre, yan po ay sa pamamagitan ng katotohanan na makikita natin sa Biblia. So ano-ano nga po ba yung mga paraan na dapat natin gawin para tuluyan nating mabitawan yung ating mga kasalanan? Ang una mong gawin, umamin ka sa Diyos sa mga pagkakasala mo. Napakahalaga po ng confession kapag binibitawan natin yung ating kasalanan. Kasi po dito, binabanggit mo sa Diyos kung ano yung specific na kasalanan na gusto mong maalis sa'yo o kung ano mang kasalanan na papatawarin ng ating Diyos. Kumbaga sinasabi mo ng harapan sa Diyos na nagkasala ka, na inaamin mo sa sarili mo na nagkamali ka sa harapan niya at di mo nagawa yung kalooban niya. Yun po yung pagko-confess o yung pag-amin sa mga pagkakasala na nagawa mo sa Diyos. Once kasi na nag-confess ka sa Diyos sa kasalanan mo, ibig sabihin lamang po no, nagiging open ka sa Kanya. Marami kasing mga tao, di sila nakakapag-open sa Diyos. Kumbaga, nahihiya po sila na lumapit sa Diyos kasi feeling nila ang dumi-dumi nila. Feeling nila hindi sila tatanggapin ng Diyos. Pero mga kapatid, hindi po ganun yung sinasabi ng Biblia. Sa totoo lang, kapag nagkasala ka na, mas gusto ng Diyos na lumapit ka sa Kanya at i-confess mo sa Kanya lahat ng kasalanan mo. Pag ginawa mo yon, sigurado patatawarin ka ng Diyos sa lahat ng pagkakasala mo. At syempre, magsisimula na dyan na mabitawan mo yung kasalanan mo. Kasi nga, alam mo na nasabi mo na sa Diyos yung kasalanan mo at pinatawad ka na ng Diyos sa kung ano man yung mga kasalanan ginawa mo. So yan po yung unang step na dapat mong gawin kung gusto mong mabitawan yung kasalanan mo. Mag-confess ka sa ating Diyos. Ang sabi nga sa 1 John chapter 1 verse 9, subalit kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan sapagkat siya'y tapat at matuwid. Pangalawang dapat mong gawin, talikuran mo na yung kasalanan mo. So kapag nag-confess ka na sa Panginoon, sinabi mo na sa Kanya verbally kung ano man yung mga kasalanan mo at humingi ka na ng tawad, syempre mga kapatid, dapat hindi matatapos doon. Kasi nga yung iba, natatapos lang sa paghingi ng tawad sa Diyos. Akala nila, okay na yon. At pagkatapos nun, mabibitawan na nila yung kasalanan nila. Pero mga kapatid, hindi po ganun. Dapat pagkatapos mong humingi ng tawad sa Diyos, kapag sinabi mo sa iyong bibig kung ano man yung gusto mong sabihin sa Diyos, dapat ang kasunod na niyan ay pagtalikod sa kasalanan mo. Yung repentance mga kapatid, ibig sabihin niyan, magbabago yung isip mo at kapag nagbago yung isip mo, mababago rin yung action mo. Kasi mga kapatid, yung kasalanan nagsisimula po yan sa isip.
Ngayon, kapag binago mo yung isipan mo, nagrepent ka, mababago na rin yung action mo o yung mga ginagawa mo. Pag sinabi mo kasing repentance, sinasabi mo na nagkamali ka sa mga nakaraan mo at gusto mo nang baguhin yung paniniwala mo sa hinaharap. Kumbaga totally kakalimutan mo na yung mga kasalanan na ginawa mo. Magpo-focus ka na doon sa panibago, sa kung saan doon ka sa kalooban ng Diyos. Tandaan niyo po mga kapatid na yung repentance, ikaw lang ang makakagawa niyan, hindi yung Diyos. Kasi mga kapatid, merong parte yung Diyos para sa kasalanan mo at meron ka ring parte na gagawin para sa kasalanan mo. Ngayon, ang pinakaparte na gagawin mo, magrepent ka. At kapag nagrepent ka, ang susunod niyan, ang Diyos na yung kikilos sa'yo. So ikaw yung tanging makakapagbago ng isipan mo at ikaw mismo, yung choice mo, yan yung magli-lead para sa mga gagawin mo. At yung repentance, hindi lang yan basta sinasabi. Hindi lang yan sasabihin mo na Lord, patawad sa mga nagawa kong kasalanan, and then guilty ka doon, tapos tapos na. Ang repentance, kapag sinabi mo na Lord, patawad, iiwan mo yung kasalanan at lalapit ka na sa Diyos. Yung iba kasi natatapos lang sa Lord, patawad, and then balik na naman sa dating gawain. Hindi po ganun mga kapatid. Kung gusto mo na totally maiwan mo na yung kasalanan mo at mabitawan mo na yan, magrepent ka sa Diyos. So papaano mo malalaman kung meron ka ng true repentance? Simple lang po yan mga kapatid, kapag nagbago na yung buhay mo. Kapag meron ka ng unti-unting nakikitang pagbabago sa mga kasalanan na ginagawa mo. Ibig sabihin, unti-unti mo nang nasusuko yung mga kasalanan na ginagawa mo. Unti-unti mo nang binibitawan yung mga kasalanan. Yan po yung tunay na repentance. Basahin natin yung Acts chapter 3 verse 19. Kaya nga magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang patawarin ang inyong mga kasalanan. Pangatlo, lagi mo lang tatandaan na yung kasalanan na ginagawa mo, yan yung magdadala sa iyo sa impyerno. Kung palagi mong ilalagay sa puso at isipan mo na yung kasalanan na ginagawa mo, yan yung magpapahamak sa'yo, magkakaroon ka ng takot at tuluyan mo nang bibitawan yung kasalanan na ginagawa mo. Kasi nga alam mo, mapapahamak ka dyan sa kasalanan na yan. Kasi kahit saan naman eh, kapag alam mo na mapapahamak ka dyan, gagawin mo pa ba yan? Kapag alam mo na hindi makakabuti sa'yo yan, gagawin mo pa ba yan? Ganon din po spiritually mga kapatid. Kapag alam mo na mapapahamak ka eternally, ibig sabihin sa impyerno ka mapupunta dahil sa kasalanan na yan, dapat hindi mo na gawin yan. Kasi kapag di mo naaalala yun, parang okay lang sa'yo, sige gagawin ko lang yung kasalanan ko. Pero kapag lagi mong inaalala na yung kasalanan ginagawa mo, ipapahama ka niyan, yan yung tutulong sa'yo para bitawan mo yung kasalanan mo. Kasi mga kapatid, sinasabi naman talaga ng Biblia, yung kasalanan, yan yung magpapahamak sa'yo, yan yung magdadala sa'yo doon sa impyerno. So kung patuloy mong ginagawa yan at hindi mo bibitawan yan, sigurado na may impyerno ka. Yan po yung sinasabi ng Biblia. Kaya mahalaga mga kapatid yung conviction ng Holy Spirit sa mga buhay natin. Kasi once na tinanggap natin si Jesus bilang Lord and Savior ng buhay natin, yung Holy Spirit, yan po yung magpapaalala sa atin sa mga kasalanan na ginagawa natin. Na yung kasalanan, pwede po tayong mapahamak dyan. So dapat mga kapatid, maging bukas po yung ating mga puso't isipan sa salita ng Diyos. Nang sa ganun, mas maramdaman natin yung kilos ng banal na Espiritu. So sa practical na paraan, dapat ang gawin mo lang, every time na nagkakasala ka, dapat ang pumapasok sa isipan mo, impyerno. Na yung impyerno, yun yung kamatayang walang hanggan. Na sa bawat kasalanan na ginagawa mo, yan yung daan para mapunta ka sa impyerno.
Basahin natin yung 1 Corinthians chapter 6 verse 9 to 10. Hindi ba ninyo alam na ang mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos? Huwag ninyong dayain ang inyong sarili. Ang mga nakikiapid, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangangalunya, nakikipagtalik sa kapwa lalaki o kapwa babae, nagnanakaw, sakim, naglalasing, nanlalait ng kapwa o nandaraya ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Pang-apat, magpagamit ka sa Diyos. Sa totoo lang, mas madali mong mabibitawan ang kasalanan mo kung may ginagawa ka para sa Diyos. O kaya man kapag ikaw ay naglilingkod sa ating Diyos. Kasi mga kapatid, ang mangyayari niyan, kapag wala kang ginagawa para sa Diyos, mas madali kang matempt o atakihin ng kaaway. Kasi wala kang ginagawa eh. Yan po yung opportunity ng kaaway para pumasok sa buhay mo. Pero kung magpapagamit ka sa Diyos, ang mangyayari po niyan, mas nakafocus ka sa Kanya, sa mga ginagawa mo para sa Diyos. Mas nakafocus ka doon sa kalooban ng Diyos, hindi po sa mundo na ito o kaya man sa gawa ng kaaway. The more na may ginagawa ka para sa Diyos, the more na unti-unti mo nabibitawan yung kasalanan mo. Kasi natatabunan yung kasalanan ng paglilingkod mo sa Diyos. Kaya mahalaga mga kapatid na uma-attend po kayo ng church, nagdi-devotion kayo, at syempre, nag-i-involve sa iba't ibang gawain ng ating Diyos. Sa pamamagitan po nun, magagawa nyo yung kalooban ng Diyos at unti-unti na mabibitawan nyo yung inyong mga kasalanan. Kapag nakikita ng kaaway na kayo ay naglilingkod sa Panginoon at kapag kayo ay nagpapagamit sa Panginoon, mahirapan siya na kayo ay atakihin. Kaya dapat mga kapatid, simula ngayon, magpagamit na po kayo sa ating Diyos. Basahin natin 2 Timothy chapter 2 verse 15. Sikapin mong maging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos, isang manggagawang walang dapat ikahiya at tama ang paggamit sa salita ng katotohanan. Panglima, magkaroon ka ng takot sa Diyos. Hindi tayo nagkakaroon ng takot sa Diyos dahil sa parusa na ibibigay niya sa atin kapag tayo ay nagkakasala. Totoo naman mga kapatid na mayroong consequence lahat ng kasalanan na ginagawa po natin. At bilang mga anak ng Diyos, dapat expect na po natin na mayroong pagpapalo o disiplina na gagawin yung Diyos para sa atin kapag tayo ay nagkakasala. So normal lamang po yun. Pero mga kapatid, ang pinaka-reason kasi kung bakit tayo nagkakaroon ng takot sa Diyos, kasi alam natin siya ay Diyos na makapangyarihan. At dahil siya ay Diyos at makapangyarihan, dapat ginagalang po natin siya. At karapat-dapat lamang na bigyan po siya ng respeto. Kasi nga, dahil doon sa kanyang posisyon bilang isang Diyos. So dahil ginagalang mo yung Diyos at meron kang respeto sa Kanya, ang kasunod po niyan, sinusunod mo yung kalooban niya. So kung may takot ka sa Diyos, hindi pwedeng hindi ka magbago o tuluyang mabitawan mo yung mga kasalanan mo. Kasi po hindi pwedeng meron kang takot sa Diyos tapos patuloy ka pa rin sa paggawa mo ng kasalanan. Kung tunay kang may takot sa Diyos, pupurihin at sasambahin mo siya kasi alam mo siya yung kataas-taasang Diyos na dapat bigyan ng paggalang at pagsunod. Kaya kung gusto mong tuluyan mong mabitawan yung kasalanan mo, magkaroon ka ng tunay na takot sa Diyos. Basahin natin yung Hebrews chapter 12 verse 28 to 29. Kaya't magpasalamat tayo sa Diyos sapagkat tumanggap tayo ng isang kahariang hindi nayayanig. Sambahin natin ang Diyos sa paraang kalugod-lugod sa Kanya, may paggalang at pagkatakot, sapagkat tunay nga na ang ating Diyos ay apoy na tumutupok.
Hindi madali na bitawan yung mga kasalanan na meron tayo. Pero mga kapatid, sasabihin ko na po sa inyo, anumang kasalanan na meron kayo ngayon dyan na umaalipin sa inyo, bitawan nyo na po yan. Yan po kasi yung pipigil sa pagpapala ng Diyos sa buhay nyo. Sa pamamagitan kasi ng mga kasalanan na yan, masisira yung magandang plano ng Diyos para sa inyo. So sayang naman po. Ganun po kasi yung nangyari kila Eva at Adan. Dahil sa kasalanan, nasira yung magandang plano. So ayaw naman po natin na mangyari yun. Ang gusto natin, umangat po kayo at syempre, lumago kayo sa pananampalataya. Kapag di mo pa binitawan yung kasalanan mo, sayang yung mga magagandang ipapakita ng Diyos sa buhay mo. Huwag mo hayaan na di mo maranasan yung magandang plano ng Diyos sa'yo dahil sa kasalanan na hindi mo mabitawan. At syempre, ayaw naman natin na mapahama kayo dahil dyan sa kasalanan na hindi nyo mabitaw-bitawan. Di natin alam, kapag bumalik yung ating Panginoong Kristo at di nyo pa nabibitawan yung kasalanan na yan, pwede po kayong maiwan sa rapture. So pag binitawan nyo po yung kasalanan na meron kayo ngayon, kapag yan ay iniwanan nyo na, sinisigurado ko po sa inyo, magiging maganda ang buhay nyo at mapupuno ng pagpapala yung buhay nyo sa pamamagitan ng ating Diyos.